Magandang araw sa inyong lahat at ito na nga ay narating ko na ang Mount Pinatubo. At ang masasabi ko dito, napakaganda ng lugar na to. Yung mga bagay na gusto kong makita para sumaya at para lumayo sa stress sa aking totoong buhay ay nakita ko. Pero ang mga taong nakatira dito, hinahanap nila yung bagay na meron ako sa buhay ko sa syudad. Kung babalik man ako sa lugar na to, sana ay makabalik ako para tumulong dahil yung mga tao dito, deserve nila ang tulong dahil hindi nila sinira ang kalikasan. So ito na nga, ang Crater's View o Mount Pinatubo. Ayan siya guys. Ayan. Ito yung lugar na pinaghirapan kong puntahan ng kalahating araw. So yan, makikita nyo ang Mount Pinatubo. Ito ay sa bulubundukin ng Zambales, pero ang travel namin ay nagsimula dito sa Tarlac. Ang ganda ng tanawin dito at na-enjoy ko yung pag-travel kasi habang nagta-travel kami, ang gaganda rin ng mga nakita ko sa daan. At nagpapasalamat nga pala ako sa aming tour guide sa Tripinas sa grupo nila Kuya Sherwin. Salamat po at maraming salamat sa lahat ng nanood at na walang sawang sumuporta sa vlog na to. Keep going guys, mamomonetize rin tayo lahat. Don't forget to follow. Have a great day. Bye-bye!